Yan mga guys, good morning mga guys. Dito tayo sa dagat mga guys. Ayan, dito na tayo sa bubo. Titingnan natin to ngayon mga guys, baka may laman to. Yan mga guys, saumin natin. Yan mga guys, oh. Saumin pa natin yan. Ito yung kayawan niya mga guys, oh. Ito mga guys, dito nakatali yung bubo. Kaya saumin natin to dito. Oh, ayan, may huli mga guys. Oh. Ah! May huli mga guys, tatlong piraso. Kakapanganak pa nila mga guys, may itlog sa loob. Bagong bago yung itlog nila. Ito mga guys. Mga guys sa loob, oh. Tatlong piraso. Yan yung itlog mga guys. Yan sa loob, yung maputi. Ito mga guys, ito. Ito yung itlog niya mga guys. Kuha tayo na ito mga guys, hatiin natin to. Ito mga guys yung itlog, oh. Yan mga guys, kuha tayo nito, ipain natin sa kabilang bubo. Ito kasi yung pamain niya mga guys. Itong mga itlog mga guys na daan, tapon na to. Tapon na itong mga daan. Ayan mga guys, oh, daan na. Ito mga guys, oh, malapit na to mga guys. Mamuswak. Masimilya na rin to mga guys. Tapon natin. Ito na yung huli. Yan mga guys, oh. Tatlong piraso lang yung huli niya. Pero okay na rin to mga guys, na siguro kalahating kilo. Yan mga guys, thank you for watching.